Si Zoren Legaspi ay ipinanganak noong ika-30 ng Enero taong 1972 sa Maynila. Siya ay isang Pilipinong aktor at direktor sa telebisyon. Galing si Zoren sa pamilya ng mga celebrity. Pawang artista ang kanyang ama na si Lito Legaspi at ang mga kapatid na sina Kier at Brando. Isa siya sa may pinakamagandang mukha sa mundo ng showbiz. Sa kabila ng kanyang katikasan ay hindi pa man ito napabilang sa mga lalaking celebrity na nalinked sa mga naging katambalan. Kilalanin at alamin ang naging kwento ng pag-ibig ni Zoren Legaspi. Ruffa Gutierrez. Nagkaroon ng relasyon sina Ruffa at Zoren noong 1989, at tumagal ito ng 3 taon. Magkasama ang tatlo na sina Zoren, Ruffa at Carmina sa 1990 movies na Tora Tora, Bang Bang. Paglalahad ni Ruffa, unang niligawan ni Zoren noon ay si Carmina na noon ay bata pa. Ibinahagi din ni Ruffa na noon pa man ay si Carmina na talaga ang crush ni Zoren. Dahil sa may katabaan pa noon si Ruffa ay hindi siya umano gaano napansin ni Zoren. Ayon kay Ruffa, habang ginagawa ang kanilang movie ay napansin ni Zoren na parang sumi-sexy ito at doon ay hindi na nito pinansin si Carmina at si Ruffa na lang ang niligawan niya. Sinabi rin ni Zoren na kung nagtuloy-tuloy lang ang kanilang relasyon noon, malamang ay sila pa rin ang magkasama ngayon. Pero happy naman daw si Ruffa na ang best friend niyang si Carmina ang wife ngayon ng kanyang ex. Sa isang press con, ayon pa sa kanya, never pumasok sa isip niyang siya ang maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan nina Zoren at Carmina. Pero may panghihinayang na hindi sila ang nagkatuluyan ni Zoren. Inamin niya na noong time na mag-break sila ni Zoren, ay may bitterness at hate pa rin. At nahihilom ang sugat paglipas ng panahon. Sa ngayon ay matalik na magkaibigan ang tatlo. Carmina Villarroel. Sa isang presscon noon ay naikwento ni Zoren kung paano nagsimula ang romance nila ni Carmina. Paglalahad niya, 13 pa lang siya, crush ko na siya. Ayon sa kanya, niligawan niya si Carmina. But for one reason or another, nabaling sa iba ang kanyang atensyon. Si Zoren ay napunta kay Ruffa at si Carmina naman ay ikinasal kay Rustem Padilla. Makalipas ang ilang taon, nang maghiwalay sina Rustem at Carmina ay muling nagkrus ang landas nilang dalawa. Sa isang interview sa kanila ng kambal ay inamin nito na hindi dumaan sa ligawan stage ang dalawa. Ani ni Zoren, matagal na eh. Natatandaan ko, nag-break kami. Pero never kasi kami naging mag-on. Never kami naging boyfriend and girlfriend. Nilinaw ng versatile actress na wala silang courting stage dahil best friends lang sila noon. Nang magkahiwalay sila ay doon na-realize niyang love na love niya si Zoren nang mawala ito sa buhay niya.
At doon niya napagtanto na si Zoren na nga ang kanyang The One. Nagsama ang dalawa, at pinili na sa USA na nirahan noon sina Carmina at Zoren at iniwan ang kanilang showbiz career dito sa Pilipinas. Doon sila pansamantalang namalagi pagkatapos ipinanganak sina Mavi at Cassie. Bagamat hindi madali ang pinagdaraanan nina Zoren at Carmina nung magdesisyon na magpunta sa Amerika. Ngunit naging masaya ang kanilang pagsasama. 2001 nang bumalik ang dalawa kasama ang kanilang kambal. Nang napawalang bisa ang kasal nila ni Rustem Padilla na naging daan para matuloy na ang kanilang pinaka-inaasam-asam na kasal. Sa ngayon ay 12 taon ng kasal mula noong ika-15 ng Nobyembre taong 2012.